Ginaganon mo. <laughs> Hindi ako matatahimik kasi nakikita ko yung buhok na kulay puti pag hindi ko to binunot. Yan, two, three.
<laughs>
Saan na?
Ano? Ang sakit! Asawa ko naman ko walang pinagkagawa sa buhay ko.
Ate, ala, hindi nabunot.
Ha?
<laughs> Hindi nabunot. Ba't hindi nabunot? Ito na. Masakit?
Hmm.
Ba't hindi ko nabunot? Kasi ang kulit mo eh. One, two, three. Malabs, oh. Ang sarap nga nun eh.
<laughs> Sakit.
Ang sarap nga eh. Oh, oh kulay puti.
Saan? Bakit kasi nasa loob? Ang sakit. Grabe. Asawa mo tri trippers sa po, nanahimik.
My loves, nakakita kasi ako ng